Malalaman din natin sa autopsy.
Good evening. I'm from Japan Embassy, and I want to claim the body of Tanaka.
Yes, sir. But we have to prepare the necessary papers.
Okay, okay. No problem.
Please sit down.
Dahan-dahan, ha?
Isa. Tara, tol. Tayo na.
Malalaman din natin sa autopsy.
Sir, sa kasalukuyan, nandito kami sa location ng biktima. Iniimbestigahan po namin ngayon ito.
Thank you, sir.
Oy!
Ano ba? Ba't kung saan-saan ka nagpupunta?
Bumili lang ako ng mga t-shirt dyan sa kabila.
Eh, paano ko babayaran yung mga kinuha ko doon?
Eh, bayaran natin.
Eh, nasa iyo nga yung pera eh. Miss, magkano?
Cash o card, ma'am?
Cash.
Oh.
18,000 po.
Nawawala ka, kanina pa kita hinahanap. Saan ka ba nagpupunta?
Gutom ang tao eh. Kumain ka muna.
Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang aalis sa paningin ko.
Ano naman ang gusto mo? Para akong asong bubuntot-buntot sa'yo.
Bah, natural. Eh, nasa iyo yung pera, oh. Eh, kung mawala yan.
Wala ka atang tiwala sa akin eh. Kung gusto mo, magmula ngayon, ikaw na magbibit-bit ng na maletang yan.
Ah, ganun.
Tina, gutom lang yan. Ikain mo na.
He, magpakabusog kang mag-isa mo. Parang mas maganda yung isa.
Ma'am, mas maganda yan. Bagay ho sa inyo.
Talaga? Sinabi mo yan, ha?
Ben? Ben? Ben! Ben! Yung pera.
Ano? Malay ko, nasa iyo ah.
Huwag mo akong bibiruin. Ilabas mo na!
Hindi ako nagbibiro. Nasa iyo. Ano?
May kumuha!
Hanapin natin!